Oo, ang bilis ng recovery ay ten days pa lang. First time lang nila lumabas sa mga bukid. Ang dami nila ay, oh. Gandang tingnan niya. Yung lumabas na. Dito natin sila pagkain nila. Tapos, nagalapad na rin yung kanyang palong. Ito yung pagkain nila. Layer na. Labas na kayo. Nahiya pa kayo. Labas, labas, labas! Oh. So, may napulot kaming limang itlog. one, two, three, four, five. So mapagpalang araw sa inyo mga kabukid. Welcome po dito sa ating YouTube channel. So ngayon po mga kabukid ay nandito tayo ngayon sa ating munting farm. O kung saan po ito po ay yung ating maliit na manukan mga kabukid, no? Itong manukan natin na ito, ito po yung mga paitloging manok na kung saan po ay inalpasan natin siya dito sa munting bahay nila. So sila po ay cagefree, no? Pero dito po sa bahay na ito mga kabukid ay halos uh, isang taon at labing isang buwan silang nakakulong. Pero sa loob po ay alpas sila, wala silang kulungan. Ngunit dahil nga po dun sa mga nakaraang taon ay medyo masama yung panahon. Dahil nga po laging umuulan, kaya napagdesisyonan kong hindi na muna sila palabasin dito sa field na ito mga kabukid, no? Dahil medyo malawak po itong, itong labas po na ito eh. So ang edad po ngayon ng ating mga manok na ito ay isang taon, labing isang buwan, at pitong araw mga kabukid, no? Sa eksaktong edad nila mula nung kunin ko sila mga kabukid. Dahil December fifteen po yun, twenty twenty-one ko kinuha itong mga ito. So ngayon po ay December, ah, November na. November ano na ito, twenty-two mga kabukid. Kaya po halos may edad na po itong ating mga manok. Ah, ngayon po mga kabukid, ang kanilang kalagayan ay po ay wala pa po silang itlog ngayon. Halos uh, twenty days na pong walang itlog itong aking mga manok dahil mababa na po ang kanilang production. Pero ngayon po ay second cycle nila dahil pinorse molting natin sila mga kabukid, no? Kaya po nahinto panandalian yung kanilang pangingitlog. Pero ngayon mga kabukid ay uh, titingnan natin yung magiging reaksyon ng kanilang pangingitlog after ng forcemolting dahil ngayon po ay halos nasa nine, ah, ten days pa lang na bumabalik yung kanilang normal na pagkain, no? Ang ginawa ko po muna, fifteen grams lang po muna ang pinakakain ko sa kanila kada ulo sa loob ng isang buwan. So ito po kasi may dami, may dami na eight hundred heads. So fifteen grams times eight hundred heads. Yun lang po yung amount na pinakain ko sa loob ng isang araw. Tuloy-tuloy po yun sa loob ng isang buwan. So ang nangyari, naglagas ang kanilang mga katawan, naglagas ang kanilang balahibo.
At after po ng seven days ay unti-unti ko naman pong binabalik, no, yung kain hanggang sa maabot na nga po yung one hundred ten grams na normal nilang pagkain. So ngayon po ay nasa ten days pa lang itong ating mga manok na ito. So ten days pa lang na kumakain ng one hundred ten grams. So titingnan ko po siguro mga December ten, titingnan natin kung ang mga manok na ito ay iitlog na. So ngayon mga kabukid, papasukin natin. So ngayon kasi uh, mayroong isang itlog dito. So ito, ten days na kumakain na sila mula nung gutumin ko sila. So ito na po ang kinalabasan. So may isang itlog na. Bale dalawa ito eh. Kinain ko yung isa. Tiningnan ko kung, kung okay ba yung itlog. So okay naman. So ngayon mga bukid, ang gagawin ko dito ay ilalabas natin sila doon sa maliit na field na binuksan ko. May range akong binuksan, nilagyan ko ng uh, ganitong net, no? Nilagyan ko ng ganitong net. So range net. Titingnan natin mga bukid. So tara po. <clears throat> So nandito tayo ngayon mga kabukid sa loob ng ating munting manukan. So yan oh, kikita natin sila. So yan ay nagpalit balahibo na oh. Naglagas ng mga balahibo nila eh. Dahil nag-force molting nga po ako. Pero banayad lang po yung force molting ko. Hindi ko po agad sila binigla. Baka po kasi mamatay. Kawawa naman. So may mga namatay rin sa kanila. Halos nasa ten percent ang mga namatay sa aking manok na ito. Pagkatapos kong dana, uh, pagkatapos ko po silang i-force molting, no? So mapapansin nyo, nagbab-, nagpapalit balahibo na sila. At talagang nawala po yung timbang nila. Halos nawalan po sila ng twenty percent to thirty percent na timbang. So bumaba sila ng halos one point one kilo. Galing sila sa one point eight. Bumaba ng one point one. Yung iba naman po ay one point two. So halos nasa ten percent yung namatay dito sa ating munting manukan. So ngayon, ilalabas ko kasi sila dito mga kabukid. So first time mangyayari dito sa mga manok ko na ilabas dito sa ating maliit na range. Yan. So maliwanag dito mga kabukid. So yan po sila oh. Tamo. Hindi sila sanay na lumabas mga kabukid.
Kahit na bugawin ko sila. Kasi hanggang dito lang yun sila. Ayaw rin nilang lumabas. So pipilitin natin silang palabasin ngayon mga kabukid, no? Maglalagay ako dito ng pagkain para makita natin na sila ay lalabas mga kabukid. Kasi halos one year and eleven months silang nandito sa loob ng kulungan na to. Ito lang yung pinaka naging galaan nila. Ngayon nilalabas ko sila dito sa konting extension na ito mga kabukid. So yun po. Tara. So napuno na ng kanilang balahibo. Bubuksan ko, binuksan ko yung area na yun mga kabukid dahil para pag nagpala ako dito ng dumi ng manok, ng mga tae nila, dahil ilalagay natin sa garden pagkatapos natin bulukin, ay makakagala sila doon, di sila magugulat, may tatakbuhan sila. At uh, maganda doon sa labas na yun eh. So bigyan natin sila ng pagkain. Kayo! Diba? Labas kayo, labas! Labas! Ba, ayaw niyo lumabas ha. Lagyan natin sila ng pagkain. Yung ayaw nila. Doon talaga sila pumunta oh. Hindi silang lahat eh oh. Ba, ayaw nyo ha. Ayaw nyo lumabas ha. Oh. Lagyan natin sila ng pagkain doon mga kabukid. So tingnan nyo, ito yung ano, kasi may nagtatanong sa atin. Ito po yung ipa na nilagay natin. Kabukid ha. Ito yung pagkain nila. Layer na. Layer mash na may mais-mais. Hmm, lagay natin sa timba. Hmm. So tingnan natin mga kabukid, magastos din itong mga manok na ito pag nagkakaling eh. Magastos din eh. Titingnan natin sila kung iitlog pa sila ng second cycle dahil pinorse molting natin sila mga kabukid. So ten days pa lang silang normal na kumakain galing sa pagkaka-force molting, no. So namayat po sila at naglagas yung kanilang mga balahibo. So ngayon bumabalik na yung kanilang katawan. So atin silang pakakainin doon sa labas para lumabas silang lahat. Natin doon sa labas mga kabukid. Tatawagin natin sila sa pamamagitan ng pagkalansing ng ito. Tara! Labas kayo, labas. Huli natin to. Saan natin sila. Huli natin to. Natin sila sa pamamagitan ng pagkalansing.
Nakakarinig kasi yan ang ingay ay yan eh. Labas na kayo. Nahiya pa kayo eh. Lagyan natin kabila. Ito. Ayan na, ayan na, ayan na sila. Ayan na, lumalabas na sila. Kain naman kayo eh. Oh, utay-utay na silang lumalabas oh. Labas na! Labas, labas, labas! Ayan. Ang dami nila eh oh. Oh, ayaw maglabasan. Ah, bumalik, nakiputan pa eh. Hoy! Dito! Nakipot pa. Kulang pa siguro kainan. Kunin ko kayo lahat yung ganyan sa loob. Paglit lang mga bukid. Oh, kain! <laughs> Pinapalabas ko sila. Oh, lalaki na oh. Laki na at. Mag-itlog na ito.
Meron doon na sa loob.
Meron na.
Kahapon napulot ko ay apat.
Ilan? Ba? Apat nga. Ito, laki na oh.
Kahapon. Nagapang ano na yan sila, oh. Nagapang ano na.
Gababa na nga, nagaupo na pag nagalapit ako.
Mm.
Eh, parang successful tayo ah. Sana.
May patuka kaya, ay?
Hindi pa, bakit?
Oh.
Hindi pa dyan, dito, ko, dito nga ako kapatuka para marawan ng mga mata nito.
Mm.
Dahil madilim dito sa loob eh. Kinis niyan, ito na po resulta oh. Ng nagbalik na ang balahibo. Tapos, nagalapad na rin yung kanyang palong. Pero iitlog ito. Mga isang buwan pa ito. Tingin mo. Hmm? Bigat na oh. Mga dalawang kilo na to. Pag ito ng dalawang kilo lahat. Diyan tayo magpapakain sa labas.
Mm.
Diyan muna una. Kunin ko yung mga ano. Yung mga, hindi, hindi di ba kayo nagalagay dyan sa box niya? Ay, dyan sa ano. Hindi na. Kasi walong daan na lang to eh, no?
So yun nga mga kabukid, no. Uh, pinakiusapan ko si yung asawa ng aking ano, ng aking bantay dito na magpakain naman siya doon sa may kabila doon mga kabukid, sa, sa labas. No, magpakain siya doon sa loob para maakit naman at makakain yung iba. Dami din nila ay oh. Gandang tingnan eh. Dito sila oh. Para dito sila maglakad na maglakad. Oh, kain na. Kain na. So yan, doon na pinakain sa labas. Kasi diyan talaga sila sanay kumain eh. Yung itim ang ulo. So dito mga bukid namin balak alpasan pa, palalakihin ko lang. Pinasanay-sanay pa namin para alam nila yung kanilang uuwian. Pero alam na alam na yan, no? So yan, papunta dun. So dito tayo mag-extend sa area na yan.
Nagdami na nga sila. Oh.
Para makakain sila ng damo. Gusto ko may damo-damo din eh. Kawawa naman sila eh. Yan na nga, ang dami na nila oh.
Uhot. Maganda dito, uhot ng palaya.
Yan na. Pwede. So yun nga mga bukid, no? So hanggang dito na lamang itong ating konting kwentuhan dahil nga po kumakain na sila at may itlog na tayong napulot. Ngayong araw pa lang po ay naka-anim na nga mga kabukid, no? So yun po mga kabukid, maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating channel. Sana po huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito sa ating konting kwentuhan. So yun po, sana po nagustuhan ninyo itong ating ginagawa dito sa ating farm. So hindi pa po masyadong nakikita yung epekto ng forcemolting. So sana po ay gumanda, no, kahit hanggang eighty percent lang itong mga manok na ito. So yun po, maraming maraming salamat po mga kabukid. Paalam.